Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayo upang pag-usapan ang isa na namang topic tungkol naman sa auxiliary headlamp o auxiliary lights na may mga ibang inspector pa rin ng LTO ang hindi alam kung papaano ito ipapatupad ng tama. Gaya ng nangyari sa isang LTO office sa isang bayan ng Bulacan. Sa mga hindi pa nakakaalam tungkol sa memong ito na ipinalabas ng LTO noong 2016, narito ang kanilang guidelines upang malaman natin at hindi tayo mabiktima ng mga hindi marunong magpatupad ng batas. A. Dapat may sariling wire at switches ang auxiliary o supplementary lights. B. Dapat na nakatuon pababa ngunit hindi patungo sa kaliwang parte ng sasakyan. C. Dapat puti o may halintulad sa dilaw ang kulay. D. Nakalagay kung saan hindi maapektuhan ng vibration o taginting. E. Hindi dapat ginagamit sa maliwanag na lugar o kapag mayroong kasalubong na motorista. F. Hanggang dalawa lamang ang auxiliary o supplementary lights ang pinahihintulutan gamitin. G. Hanggang 6 na bumbilya lamang kada auxiliary o supplementary lights ang maaaring gamitin. H. Ang direksyon ng liwanag mula sa auxiliary o supplementary lights ay dapat 20 cm pababa at 10 meters pasulong. I. Ang posisyon ng auxiliary o supplementary lights ay hindi maaaring lumagpas sa handlebar ng motorsiklo o scooter. J. Hindi maaaring ipalit sa headlamp ang auxiliary o supplementary lights. Kung natatandaan ninyo noong 2022, nagkaroon ng operation ang PNP-HPG na tinatawag na Oplan Lambat Bitag Sasakyan. Marami dito ang nakumpiska ang mga auxiliary lights at ang kanilang pinanghahawakang batas ay ang PD 96 at RA 4136 at hindi na pinansin ang memo ng LTO noong 2016 tungkol sa guidelines ng auxiliary lights. Hindi tahasang inamin ng kanilang direktor ang pagkakamaling ito, ngunit inutusan niya ang kanyang mga kapulisan na isauli ang mga nakumpiskang mga auxiliary lights. Sa kaso naman ng LTO branch sa isang bayan ng Bulacan, mukhang hindi nagbabasa ng memo itong isang inspektor na kanilang inilagay dito. Ang masakit pa dito, malamang marami na itong hindi inaprubahan ng mga motorsiklo dahil sa kanyang mali na pagkaintindi o hindi pagkaalam sa tamang pagpapatupad ng memo.
Mabuti na lamang at tumawag kay Congressman Bosita ang isa sa kanilang nabiktima at inaksyonan naman ng kanilang hepe upang alamin kung pasado ba ito o hindi. Narito, pakinggan natin ang kanilang usapan.
Kapatid, magandang hapon sa'yo.
Ay, magandang hapon po, sir. Happy New Year.
Happy New Year.
<laughs> Happy New Year po.
Nasaan ka ngayon?
Nasa Santa Maria LTO po, sir. Actually, sir, sinunod ko yung nasa memo. Eh, sa palagay ko, tama ako. Hindi ko alam kung, sige, sir, yung advice mo.
LTO Santa Maria na naman.
Opo, andito po ako.
Nako. Nakita ko yung iyong auxiliary light. Kasi yung mini driving light, yan ay auxiliary light.
Opo. Opo.
Okay? May sariling switch.
Meron po, meron po. Meron. Left side.
Matibay ang pagkakakabit niya.
Matibay, sir. Garantisado ko.
Okay, nakita ko naman dito eh. Ang tanong ko sa'yo, ano ang sabi ng LTO?
Tanggalin ko raw ho, sabi ng inspector.
Bakit daw?
Bawal raw ho.
Bakit daw bawal?
Hindi na po ako nakipagtalo, sir.
Ay ganito kapatid, hindi natin pwedeng payagan ang mali na ginagawa nila.
Tama nga po. Kaya lang ayaw kong makipagtalo at baka naman ako ay mali. Kaya nagpapa-advise po ako sa inyo.
Nandyan ka, di ba?
Oo. Andito po ako. Andito ako sa gate nila.
Itanong mo kung pwede kong makausap yung kanilang
Ay, sige po.
district officer.
Sige po. District officer?
Oo.
Paano po? Tatawagan kita po. Pasok lang ako. Okay lang?
Hindi bale, maghihintay na lang ako kapatid habang nakahang ang telepono dahil ito naman unlimited call.
Ay, sige po. Sige po. District officer raw. Pwede makausap ni Colonel Bosita?
District Officer po.
Window 6.
Loob po, pasok po kayo sa Okay lang po, sir.
Okay lang?
Okay lang po. Paano po doon?
Sir, saglit po. Nagpaalam ako kasi sorry. Maulan po, nakashort ako.
Okay.
Eh, sabi ko kung pwede akong pumasok, pwede man daw.
Okay.
Saglit lang, sir. Papasok na po ako.
Okay.
Hello po, sir.
Hepe, magandang hapon sa'yo.
Ay, magandang hapon po.
Paabala ha.
Yes, sir. Anytime po. Ano po yun?
Eh, hanga ako sa'yo. Mabilis kang makipag-usap.
<laughs> Hindi naman po. Okay po. Hindi lang po ganong busy.
Una sa lahat, ikaw ang district officer dyan?
Opo. Yes, sir. Opo. Ako po ang officer in charge.
Oy, congratulations. Kailan ka pa nag-assume dyan?
Last November lang po, sir. November. Last year.
Eh, diretsuhan tayo. Nung wala ka pa dyan, napakaraming reklamo dyan.
Ay, opo, opo. Eh, ayusin po natin. Pipilitin po natin maayos, sir.
Nakikita ko naman, iba ka dahil ang bilis mong makipag-usap eh.
Opo, opo. Ano po ba maipaglilingkod namin, sir?
Hepe, ganito, tumawag dito yung kaharap mo ay rider, magre-renew ng rehistro ng motorsiklo.
Ay, opo. Opo.
Okay, siyempre, one of the SOP, Dadaan sa inspector, di ba?
Opo. Yes, sir. Opo.
Ipinatatanggal ng inspector mo ang kanyang auxiliary light at sinasabing bawal.
Ah, opo, opo. Checkin ko po kung talagang nakakomply sa specs. Opo, opo.
Oo, kasi base sa aking pagsusuri, sa tingin ko matatag ito, may distansya, may switch, and etc.
Ako. Opo. Oo.
Hepe, paki-inspect nga at malaman ko kung
Opo. Ang kailangan lang po doon sa auxiliary lamp, kailangan hindi mataas doon sa headlight, tapos may number of bulbs lang po. Pagka po nag-comply doon, okay naman po yun.
dalawa lang ang ano nito, auxiliary lamps, auxiliary bulbs.
Kailangan po at least 5 lang o 6, ganun.
Oo, pero ito, dalawa lang na tig-isa, single-single, di pasado sa bilang.
Opo. Opo. Sige po, checkin ko sir. Pagka po okay naman, walang problema, ipa-process po natin.
Pangalawa, hepe, pag auxiliary lights, ang pinag-uusapan lang mas mababa sa handlebar.
Yes po, opo, opo, opo.
Oo, hindi pinag-uusapan doon yung headlight. Ito, mas mababa sa handlebar.
Opo, mas mababa. Eh, usually po kasi yung headlight, eh, kapantay ng handlebar eh.
Hepe,
Opo, kaya okay naman po yun.
Oo, hepe, tatawag uli kami ha.
Sige sir, i-check ko na po ito personal. Opo, opo.
Okay, thank you in advance.
Yes sir, no problem sir. Opo, opo.
Okay, bye-bye.
God bless po, God bless.
Okay, God bless.
Ano problema sir? Tingnan natin.
Ah, hello po? Hello po.
Hello, kapatid.
Sabi na sir. Sir.
Magkakandak ng inspection yung hepe sa motorsiklo mo.
Hello? Opo, opo. Opo, opo, opo. At ito po, kasama ko na po.
Okay, very good. Tawag ka uli, ha?
Ay, opo. Salamat po.
Okay, bye-bye.
Salamat po. Bye-bye po. God bless po.
Swerte mo at maayos yung hepe. Nakikipag-usap agad.
Ay, opo. Oo.
Okay, sige. Okay, tawag uli.
Dalhin ko, sir. Dalhin ko dito.
Okay, sige, bye-bye.
Salamat po. Salamat.
Okay, bye-bye.
Hello po.
Yes, Sir Arnel.
Maaari po ba kay Sir na Ibusita?
Okay po. Kapatid, ano status?
Ay, naku.
Okay po. Sige po. Itawag ko po kay Congressman. Stand by, sir.
Opo. Okay po. Salamat.
Hello.
Ay, sir. Good news.
Balita.
Iba talaga ikaw, sir.
Oh. Eh, basta tama.
Ayos na, sir. Nasa cashier na.
Ayun, very good. Kasi pag mali naman ikaw, kapatid, eh, hindi kita tutulungan.
Oh. Tama po. Ang point ko naman doon, sir, kung ano yung memo na nilabas, sinunod ko. Ay baka nga rin mali ako, kaya ayoko naman lumaban.
Ay,
Kaya nagpapa-advise ako sa iyo kung tama ba ako o mali. Ay, okay man daw. Ang lagay.
ganito yan, kapatid.
Ah, sir.
Sa hindi nakakaintindi, ang sasabihin, eh, auxiliary light lang eh, dapat tanggalin na lang sa hindi nakakaintindi.
Tama, sir.
Pero tayo bilang rider, napakahalaga niyan kasi pag pumunta ka sa madilim na lugar, malubak, makipot ang kalsada, may kurbada, pwede mong ikamatay kung mahina ang ilaw mo.
Tama, sir.
Diba? Kaya basta tama tayo at sumusunod tayo sa LTO, yung kawani nila na hindi marunong at hindi nakakaintindi, hindi natin dapat papayagan.
Sir. Ayun nga eh.
O ganito na lang kapatid, pagkatapos ng renewal mo, tawag ka at magpasalamat tayo sa hepe.
Yun ang naging... Ay, sige po. Sige po. Oo.
Sige po.
Salamat, sir. Salamat, salamat.
Sige po, bye-bye.
Sa kasalukuyan, hindi pa rin nabago ang huling memo ng LTO tungkol sa guidelines ng auxiliary lights na lumabas noong 2016. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.